Ibang gala na lang tuloy, Xian Lim di talaga imbitado sa GMA Gala 2024.
Bulungan naman na talaga naman daw na hindi in-invite ng GMA si Xian Lim.
How true na kaya wala raw sa naganap na GMA Gala 2024 na noong Hulyo ang Kapuso actor na si Xian Lim ay dahil hindi raw talaga siya nakatanggap ng imbitasyon. Iyan ang pinag-usapan nina Ogie Diaz, Mama Loy, at Tita Jegs sa fresh episode ng entertainment vlog nilang Ogie Diaz Showbiz Update, matapos makarating daw sa kaalaman ng una, na kaya hindi raw nakita si Xian sa nabanggit na big event ng Kapuso Network ay dahil hindi nga raw talaga inimbitahan ang aktor-direktor. Dito ay may mga nag-isip daw na baka lilipat o babalik na ulit sa ABS-CBN si Xian dahil sa no-show nga siya sa event. Saad ni Ogie, nakarating daw sa kanya na talagang hinanap ni Xian ang imbitasyon sa nabanggit na gala, at nang mapag-alamang wala talagang ipinadala para sa kanya, ay isinabay na lamang ang pagbabakasayon sa ibang bansa kasama ang kasintahang si Iris Lee. In short, literal na gala na lang ang ginawa ni Xian. Ang punot dulo raw, na hindi naman kumpirmado kung totoo, ay dahil hindi raw gusto ng ilang staff ang attitude ni Xian. Matatanda ang matagal nang umiikot sa showbiz industry ang tungkol sa umano'y attitude ng aktor. Pero sabi ni Ogie, si Xian lang daw ang makakapagkumpirma niyan at mas magandang sa kanya umano manggaling. Yun nga yung usap-usapan nga, natapos na yung gala, 'di ba? Ang unang pinag-usapan dyan ay si Sandro Muhlach, tapos yung mga bulong-bulungan naman na talaga naman daw na hindi in-invite ng GMA si Xian Lim, chika ni Ogie. Totoo ba yun? Hayan ha, tinatanong po namin, hindi po namin kinukumpirma, yan po yung umiikot na usap-usapan, si Xian Lim ay hindi raw in-invite sa GMA Gala dahil hinahanap daw ni Xian Lim kung nasaan ang kanyang invitation, hanggang sa madiskubre ni Xian Lim na hindi talaga siya in-invite. Ang ginawa na lamang daw ni Xian Lim ay nag-abroad sila ng kanyang girlfriend na si Iris Lee. Sunod naman, naitanong ni Mama Loy kung bakit nga ba siya hindi naimbitahan gayong nasa Kapuso Network na nga ang aktor. Oo nga, ako rin nagtataka eh, pero bigla ko na lang din narinig, na ang dahilan daw, eh hindi raw nila gusto yung attitude ni Xian Lim, say ni Ogie. Ha, sinong hindi nagkagusto ng attitude, Nay? Sundot na tanong ni Mama Loy, eh yun daw mga prod staff, totoo ba yun? Kasi alam mo no, marami ng mga bali-balita kay Xian Lim no, mas magandang malinawan yan, saad pa ni Ogie. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ni Xian Lim kaugnay sa isyung ito, gayon din ang pamunuan ng GMA Network, bukas ang balita sa kanilang panig.